Good morning, mga boss! Good day, mga boss. First day sa December. Pastilan, 8 a.m. na gani, tugnaw ra gyapon kaayo. Feel na kay natong Pasko ani kay tugnaw naman. Og nindot ra ning tugnaw og natay kakadel, pastilan. Lights on daw be. Kay wala man tay kakadel, magtimpla na lang tag kape. Pangpainit ba? Sa good oy. Good morning, mga boss!
Early pa lang maong wala pa kay ganap. So kape sa ta kay para dili ta magduka. Init pa jud siya. Unya na lang dapit.
Conversation with the first customer for today, mga boss.
Para makapili ng mga oh, mga solid pa yung condition ba? Kaya isa-isahin talaga, double check pa doon.
Ito si Bossing, galing siya ng Laguna. At yung napili niyang sapatos ay namay niya during sa aming live. At gusto niyang i-walk in para makita ito agad personally, para daw magamit niya kaagad. At nagustuhan niya daw ang sapatos kaya nag-payment na siya agad.
Thank you, boss. Salamat.
Susunod ulit pag meron.
Sige, sige.
Magustuhan. Gusto ko kasi pick up lang para hindi matagal.
Update lang Ah, oo.
Malapit lang ako, Laguna ko eh.
Laguna ka lang?
Oo.
Ah, malapit lang. Gamit, no? Dumayo ka pa, no?
Kaya nga, hindi ko nga na-timing yung buwan.
Ah.
First customer, ilista na natin agad yan. Matik.
Sige kuya, salamat.
Sige, salamat. Thank you, boss. Balik ka ulit sunod.
Balik.
Balik ka na lang ulit sunod. Thank you, boss. Enjoy your shoes. And for the second customer, gusto magbayad ni bossing through GCash. Siyempre, sa Ukay Ukay, we accept GCash payment, mga bossing, ha? And the deal was settled. Thank you, boss.
Kapili na.
Ito na. Balik na ako.
Yeah. There you are. Thank you, boss.
Ug pagkagabi ana, naa pa man tay time, exercise sa pud ta para healthy lifestyle ba. Pero sa sunod na nato na istoryahan. Salamat, mga boss. Mr.NiceOne. Good day.
Amping mo always. Salamat.